You know, today's video po, magluto tayo ng tinolang native na manok sa mainit na panahon. Ayoko nang patagalin to, kaya tara na, let's go! Hiniwa ko na yung manok. Naghiwa ko ng sibuyas, luya, pati na rin sayote. Naglagay ako ng mantika. Naglagay din ako ng bawang. Linagay ko ng luya. At ayun, ginisa ko yung manok. Suka, asin, paminta, at naglagay ako ng 2 tasang tubig. Takpan natin para sa pagpapalambot. At nang medyo malambot na siya, naglagay ulit ako ng 2 tasang tubig. Tinakipan ko ulit. At ito po, linagay natin yung sayote. Hindi na natin tinakpan, hinalo lang para sa pagpapalambot din ng sayote. Ayun, naaamoy na ni Doggy yung ating tinola.
Nice.
Gutom na daw siya. Naglagay po tayo ng pampalasa. Sinunod natin yung malunggay. Huli nating ilagay yung sili. Ayun.
A few moments later.
At meron na tayong tinola. Kainan na! Dito na po nagtatapos ang ating linutong tinola. Sana'y nagustuhan nyo po ang aking munting video at sana'y nag-enjoy po kayo. Pahingi lang po ng like at mag-comment po kayo. Pa-subscribe na din po sa aking maliit na channel.
Nice.
At maraming maraming salamat po. God bless sa ating lahat.